Uy, grabe naman. Ang sarap maglaro dito sa may season na to. Ay, duyan pala. Nagawa lang sa may gulong. <laughs> Tignan nyo guys, grabe. Ang galing ng ginawa dito. Gulong lang ng sasakyan. Kung pinang ano, sa duyan. Pero wait lang, grabe, may naka big bike dun ah. May dumaan na nakamotor. Ang lakas ng kanyang tambucho. Pero wag kayo guys. Eh, meron din naman kasi ko dito big bike. Ayan no. Ano, bago ko nga pala lapitan yan, make sure muna na nakapag-like ka na ng video ha. At nakapag-subscribe ka na rin. Para papakita ko sa inyo ng harap-harapan ang big bike natin na yan boy. Okay, dahil nakapag-like at subscribe ka na, ito nalalapitan ko na. Ayan o, tignan nyo. Ayan yung ating big bike. Itim lang siya. <laughs> Ayan, napakaangas no. Tara, paparinig ko sa inyo yung tunog nito boy. Sakay na ako. Ayan o. Oh, diba? Ayan o. Oy, <laughs> Kalbo. Galing naman nito ni Kalbo. Naka big bike na itim. Wait nga, try nga natin mag first person. Uy, ganito pala yung itsura niya guys. Napakalupit. <laughs> Pero wait lang, check nga natin dito kung may mga tropa dito sa may shop. Eh balita ko kasi, ang daming mga may pera dito sa lugar na to. <laughs> Ayun oh, may mga tao dito. Tsaka teka, parang meron dong ikiklaim. Tara, pasukin nga natin yung guys. Baka may makuha tayo dong parang pera. Wait lang, wait lang. Oops. Eto na, eto na. Ipapark ko muna to dito guys. Yan, parking. Parking muna ako mga tropa. Tapos, kiklaim ko na to. Ayun oh, daily reward claim. Claim natin. Uy, may nakuha akong ten thousand. Nice one. <laughs> Nakakuha ko ng ten thousand dun. La, kumuha rin ng ten thousand to si tropa. Tsaka grabe, ang ganda naman ng motor niya. Wow. Uy, umaapoy. Grabe naman, napakalupit naman ng motor mo, tropa. Sana all. Umaapoy oh. Napakaangas. Sana magkaroon din ako niyan. <laughs> Tropa, pwede ba ako pasubok niyang umaapoy mong motor? Hehe. Eto guys, chinat ko na siya. Sabi ko itatry ko at sabi niya okay. <laughs> Tara guys, tara guys, testingin na natin. Kaso ba't hindi ko makasakay? I can't ride. Hala, sinabi ko nakalock ata yung motor niya pero di niya na ako pinansin. Hayaan na nga natin niya si tropa. Kahit hindi ako nakasubok, at least nakita ko yung motor niya na umaapoy. Ang lupit. <laughs> Tara teka, pasok nga tayo dito sa may shop guys. Ayan oh. Uy, grabe, ganda dito ah. Tignan nga natin yung mga binibentang motor. Grabe, ang gaganda ng mga pinagbebenta dito mga motor guys oh. Kaso nga lang, walang pera. Ayun guys, hanggang tingin-tingin lang talaga ako. Wala kasi talaga akong pampera pambili ng mga motor. Ito ata yung kanya guys oh. Yung umaapoy. Wow, nakaposter pala yung kanya. Ang astig. <laughs> Tara guys, labas na lang muna tayo. Wala naman tayo magamit ng motor. Siguro pupunta na lang muna ako dun sa may customization no. Dadaling ko tong itim nating motor para astig. Pero wait lang, grabe, tignan niyo yung motor ni tropa oh. Kalansa yung gulong niya. <laughs> Ang liit-liit ng gulong. Sige na nga, tara na. Bumiyahe na tayo guys, papunta rin sa may ano, customization. First person tayo para astig. Ayun guys, oops, kanan tayo dito. Uy, banking. Tapos kakaliwa tayo dito. Ayan, dire-diretso na natin to guys. Ayan oh, ataw oh. Whoops, dire-diretso lang to boy.
Kaso nga lang guys, parang kabundukan yata yung pupuntahan ko. Pwede ba akong pumunta dito? Shortcut na lang ako. <laughs> Shortcut na lang tayo guys. Oh, yakyat. <laughs> Yan, dire-diretso lang natin to guys. Kaso nga lang may paakyat no. Di makakatawid yung aking gulong. Oh no. So babiyahin ko muna to guys. <laughs> Eto guys, andito na ako sa may customization. Ang dami palang mga tao. Wait lang, park ko nga muna to dito guys. Ayun oh, saktong-sakto may mga tindahan ata dito ng mga palamig. Pwede ba akong bumili dito? Kaso parang mga display lang ata to guys ah. <laughs> Ito mga nakamotor sila. Wow, ano to? Mio? Parang naka-Mio siya guys oh. Astig. Sana all. Pero teka, ito po, meron pa dito ng lalaki oh. Parang si Dokling to ah. Uy, si Dokling nga ba to? Uy, Dokling, ikaw pala yan.
Kuya Idol, andito ka rin pala.
Oo, Dokling, andito rin ako. Kasi papacustomize ko yung aking motor na itim.
Ako idol, nagpa-customize na ako.
Teka, eh motor mo to. Parang magkaparehas tayo ah. Magkamukha, ano yun, kambal?
Wala idol, ganyan din motor mo.
Oo, ganyan din yung motor ko. Pero mag-iiba na yan. Pinasok ko na dyan boy. Kasi iko-customize ko.
Ah, sige nga idol, customize mo nga. Tingnan natin kung ano kalalabasan ng motor mo.
So, sige sige. So guys, papacustomize ko muna yung motor ko. Para tignan natin kung magiging maganda nga ba talaga. <laughs> Tara tara, sakay muna ako dito. Yan. Teka, dadalhin ko lang dun sa may loob guys. Eh, ito kasi yun oh. Papasok mo yun dito. Yan, ayan, ayan. Grabe, may naka-ninja din pala dyan oh. Wow. Ayun oh, ninja. Grabe, Dokling, kaninong motor to?
Hindi ko alam idol eh. Basta kanina pa yan nandiyan dyan. Baka yung may-ari niyan mayaman.
What? Sana all. <laughs> Tara guys, tara guys, i-atras na natin. Yan, dali na natin to dito. Kasi dito yung customization. Ito guys, pinapalitan ko na yung kulay ng aking rim. Teka, tingnan niya natin kung ano yung maganda. Ito solid to guys, color green. Ito naman yung sa may likod, para parehas. Nice one. Uy, Dokling, okay na. Tignan mo, nasa may labas na yung aking motor.
Ay, okay na ba yung motor mo idol? Tara, puntahan natin.
Sige sige, andi dito. Ayun oh, ang napalitan ko lang na kulay ay yung rim ko. <laughs> Yung sa harap, pati sa may likod. <laughs>
Ala, ganyan lang yung napalitan mo idol. Napakakonti lang pala.
Kaya nga eh. Tara, punta tayo doon sa may ano, maggala-gala tayo.
O sige sige idol, kukunin ko na yung motor ko.
Bilis, kunin mo na yung motor mo boy. Yun guys, grabe, dala-dala niya na yung motor niya. Napakaangas. Eto na, sakay-sakay na ako sa motor ko. Mag-rides na kami na ito ni Dokling. <laughs> Eto, dire-diretso kami dito guys. So tara, sumunod ka sa akin dito boy. Tara, Dokling, sumunod ka lang sa akin. Igagala kita dito sa syudad na to boy. Let's go. Hahataw na ako guys. Ayun, uy. Nakapatulin. Iwan na si Dokling. Ano? Dokling, hindi mo ako mahabol dito boy. Kaya sumunod ka na. Eh, kayo na si Dokling guys. So what? Naunahan niya na ako. Tara tara, sumunod na tayo sa kanya.
Ka. Uy, eto guys, kanina pa kami gumagala ni Dokling, no? Siguro magpapahinga na lang muna kami. Eto, eto, dito muna tayo tumambay, Dokling. Ayan, park ko muna tayo dito. Nice one. Eh no, pwede bang tumambay dito? Wala naman tao eh. <laughs> Muna ako dito guys, eh no. What? Sarap dito tumambay, Dokling.
Kaya nga, idol, pag-usapan natin kung ano mga pwede natin i-upgrade sa motor natin, idol.
Eh teka, parang wala na kasi akong balak i-upgrade sa motor ko eh. Ikaw ba, Dokling?
Eh parang gusto ko na lang ata bumili ng motor, idol.
What? Bibili ka ng motor? Di mo naman agad sinabi na balak mo palang bumili. <laughs>
Oo, idol, eh ano bang magandang motor na bilhin ngayon?
Teka, ano nga bang maganda? Eh di syempre dapat yung Ninja. Ninja Realistic.
Ala, idol, eh magkano kaya yun?
Hindi ko rin alam. Punta tayo sa may shop. Gusto mo silipin mo kung magkano yung presyo?
O sige, sige, idol, tara pumunta tayo doon.
O sige, tara. <laughs> Oops, dahan-dahan lang boy. Teka, ayun o, daming mga tao. Kung nga muna to dito. Ayan, teka. Ayan, tara, pasok tayo dito. Asan na si Dokling? Naku, ang bagal naman ni Dokling. Ayun, kakarating lang niya. <laughs> Papasok na ako dito sa may loob, boy. <laughs> Wait lang. Ito guys, nandito na ako sa may loob. Teka, asan na siya? Bagal naman niya. Uy, Dokling, silipin mo na yung mga bibilin mong motor dyan. Yung Ninja Z X ten na rin bilhin mo. Para astig.
O sige, sige, idol, titignan ko kung abot yung pera ko, ha.
O sige, Dokling.
Okay na, idol, nakabili na ako.
Uy, nakabili ka na ba? O sige, sige, tara dito sa may labas. Patingin ako ng nabili mong bagong motor.
O sige, idol, eto na, ilalabas ko na yung bago kong motor na Z X ten na realistic.
Realistic. Aba, napakalupit naman yan. Ilabas mo na, boy. <laughs>
O sige, idol, eto na, ilalabas ko na.
Uy, grabe boy. Ito na yung bago mong motor. Napakaganda naman yan. Z X ten na realistic na motor big bike. Napakamahal pa naman yan. <laughs>
Oh, idol, napakalupit niyan. Testingin mo na, ikaw na unang gumamit kaysa sa akin na akong bumili.
O sige sige, ako pa yung pinagamit ni Dokling, oh. Kahit siya yung bumili guys. O sige, ito na, sasakyan ko na to boy ah. Oops. Uy, tignan ko yung first person ng Ninja Kawasaki Z X ten double R. Napakasig. <laughs> Testing natin yung tunog yun, oh. Uy, galit na galit yung tunog nito. <laughs> Habang wala si Dokling, tara testingin natin to boy. Dito tayo sa may kalsada. <laughs> Ito yung diretso. Testingin natin kung gaano nga ba talaga kabilis ang isang realistic Ninja Z X ten double R. Tara tara, eto na. Eto na guys, let's go. Uy, naka first gear pa lang ako nito boy ah. Eto na, second gear. At eto na guys, papunta na tayo ng third gear oh. Grabe, napakatuli naman nito boy. Oh no. Teka, slow down, slow down, slow down. Tama na, tama na. Oops. Wait lang, baka mamaya magasgasan natin tong bagong biling motor ni Dokling. Mapagalitan ba tayo, no? <laughs> Pero yun nga, no? Napakaastig talaga nito. Dalhin natin to sa may park. Pakita natin sa ibang mga tao. <laughs> Tara, tara, ito na. Sakay tayo. Tara guys, tara guys, bumalik tayo doon. Baka mamaya hinihintay tayo ni Dokling. Yan. Ito guys, grabe. Oops. Second gear. Tapos ito na guys, papunta na tayo ng third gear. Grabe, napakatulin. <laughs> Saan na si Dokling? Tara, hintayin natin siya dito sa may park. Ayan oh. Ito yung park. Oh man.
Ayan, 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 ayan. Park muna natin to dito. Saan na si Dokling? Dokling, where are you? Ito, papunta na siya dito guys. Dito Dokling, dalian mo. <laughs> Uy, eto na si Dokling guys. Grabe. Dokling, ligo muna tayo dito sa may fountain. What? Anong tong fountain na to? Parang nanigas, naging ice. <laughs>
Kaya nga idol, hindi naman tayo nababasa dito.
Eh, syempre, eh naging ice nga eh. <laughs> Pero tara Dokling, subukan natin tong daling sa racetrack. Ako muna gagamit na itong ano mo, Ninja Z X ten R mo. Ano, okay?
O sige sige idol, tara, pumunta tayo dun sa mga racetrack.
O sige, sige, tara. Eto guys, nasa may racetrack na kami. Tetestingin namin ni Dokling etong bagong motor. Teka, ayan o, hintayin namin mag-start na yan in eight seconds. Ayun o, grabe, napakaganda talaga boy. <laughs> Eto na, eto na, mag-start na. Uy, eto na. Tignan natin kung sinong mauuna sa amin, no? First person tayo para maangas. Tara na boy. What? Una saan si Dokling? Oh no. Di ako magpapatalo, magbebengkong ako. Oops, sumobra ako. Naku naman. <laughs> Dapat hindi tayo matatalo guys. Grabe, ang galing pala ni Dokling magbengkong. Ops, nauna na ako sa kanya. <laughs> Alam mo, bengkong ah. Bebengkong ka pa dyan ah. Uy, eto na bengkong. Naku, puro na lang ako sagi-sagi. <laughs> Ayan guys, dire-diretso. Kailangan natin ano, tumulin tapos magbe-brake. Ayan, mag-brake muna tayo dito kasi paliko na. Ops, bengkong bengkong. Uy, sumobra na naman ako dito sa may ano, damo. Napakadulas pala ng ano na to, motor. Oh no. Guys, eto guys. Iwan na si Dokling kahit medyo mabagal lang ako sa mga corners. Oops, napunta naman ako dito sa may buhangin. Napakadulas. <laughs> Nako naman. Wala, naunahan na ako ni Dokling boy. Natatanaw ko si Dokling sa may harap ko. Yan siya. Oh no. Hindi ako pwedeng manalo. Wala. Natalo ako. Oh man. <laughs> Dokling, natalo naman ako sa'yo. Masyado mo naman ginagalingan.
Nakachamba lang ako idol, pero at least nahiram mo yung aking bagong Ninja Z X ten double R.
Uy, grabe, astig. So guys, para makabili rin tayo ng mga mas malulupit pang motor, i-like at subscribe mo na yan. Let's go!